So hello mga kalaki, so meron na naman akong ibabahagi sa inyong pampaswerte para sa taong twenty twenty-five. So mainam ito na pasabit sa pintuan o kaya sa bintana ng inyong tahanan. So kailangan natin dito ng red pouch, kailangan din natin ng bawang, isang buti lamang, at kailangan din natin dito ng asin. So ang asin ay makakatulong magtaboy ng kamalasan na paparating ngayong twenty twenty-five. So ilagay natin ito sa plastic upang hindi mabasa yung mga ilalagay natin sa red pouch kung sakali mang matunaw ang asin. So ilagay natin ito sa plastic. At kailangan din natin dito ng red beans o munggo na kulay pula. twenty-five pieces yung ating gagamitin. So kailangan natin ito upang makahatak ng swerte sa taong twenty twenty-five. Upang tayo naman ay swertehin, hindi puro kamalasan lang ang ating nararanasan. So kailangan din natin dito ng coins. So twelve pieces ang ating gagamitin dito. So any amount po, pwedeng pwede yan. So kapag kompleto na lahat ng gagamitin nyo, isilid nyo lang dito sa red pouch, sama-sama sila. At ito ay pwede nyo nang isabit sa inyong mga pintuan o bintana ng inyong tahanan. So pausukan muna natin ito gamit ang sage, palo santo, o kung ano man ang mga pampausok na ginagamit nyo. So pausukan natin ito upang mataboy yung mga negative na humawak sa coins o kaya yung mga o kaya yung mga kontra-kontra sa inyo. Ayan, so makakatulong yan. So ito ay isabit nyo sa pintuan ng inyong tahanan. Ito'y gagawin nyo ng Tuesday o kaya Friday, kahit anong oras pwede.